Tinapay nga pala dito ah.
Nakaki parang masarap na yung nakakagaya pagtigat.
Tingi ako.
Atong kamay.
Madumi kamay ko.
<laughs> Madumi nga naman ang kamay mo. Hello po, good morning po sa inyo lahat. Bali ngayon po ay pangalawang araw na ng pagtatrabaho doon po sa ginagawang kwarto po ni Dianne. Yan, sana po ay wag po kayong mag-skip ng mga ads para tuloy-tuloy po yung atin pong pagpapatrabaho po doon. At bali ngayon po ay papunta kami ni Bossing sa Kanahaysen at manghihingi po kami ng papaya at magluluto po kami ng tinola para po sa pantanghalian. Tara guys, samahan niyo po kami.
Taabot.
Si Bossing po susungkit na, napakataas po. Mga dalawa lang siguro. At malaki naman.
Sa kabila, kuya, may malaki-laki.
Ayan nga, malaki. Tama na ang dalawa, Bossing, at ah, dalawa o tatlo. Okay na yun. Dalawang malaki. Uy, talagang hindi tinipid. Aba, ay apat na pati ang nalaglag. Gawa lang magkakawing. Magkakawing po ay nalaglag na pati. Nadamay na yung katabi. Malalaki. At yung iba pang iskabitsi natin. Kami po dito na rin manghihingi ng malunggay. Paalis na po kami. Salamat po.
Ay, papaya nakakuha.
Oo, nakakuha na po kami. Tsaka malunggay.
Saka yung
Kami po ay nabili lang ng tinapay.
may ten pesos po kayo.
Ay, wala po. Pang merienda po mamaya. Ah. Pang kape. O, Bossing, sa iyo muna ito. Yan guys, nandito na po kami sa bahay. At ayan po ang mga nagtatrabaho natin ngayon. Tinutuloy na po ulit ni Tilat ang pag-aasinta dito po sa magiging kwarto po ni Dianne. At si Bal po ay tumulong na rin eh, sa pagtatrabaho. Salamat, Bayabas Girl, sa libreng palugaw.
Ah. Ano ito, Hilintan, ano?
May tinapay nga pala dito ah.
Sabi malamig na ito, kanina ka.
Sa akin. O ate
Malamig na.
Oh, tinapay.
kuya, kuha kang tinapay dito ah.
Tinapay pa.
Ay, halika!
Ay na, Joe.
Malamig na ate yan sa iyo ah.
Bigyan mo ang papa.
May libreng merienda.
Ba pala, hindi pala yung ano, isimada ko walang tam eh. Ano ka ba? Ikaw na rin.
Bigyan mo.
Kuha mo. Ako na ito. Nakakita parang masarap na nakakagaya pagkagat kay.
Bagong luto iyan.
Alin?
Ay, yung ensaymada.
Kaya si Mada, walang tamis.
Akala ko ito bagong luto ah. Lugaw.
<laughs>
Ay, nakabibig.
Sarap, masarap magluluto si April yun.
Ay, iya. Si mama yan. Ako hindi nag-umagahan na, kaya ako nag-ande nito. Sabi. <laughs> Sabi mo, naniniwala kaya pa daw.
Papaman din eh.
Kaya magustuhan tayo.
Ay kanina. Sabi ni sa akin, ay dumakit bumili ka ng lugaw. May kilata ko hindi nagbili pala. Diyan palo.
Ay, kala ko magiging sila kaya ako pinapakawa.
Oo, oh, baby, kuha ka.
Baka mo na kayo mga dyan. Ano ba ako may tigisa? Umalis lang ah. Ng kulay green.
Ayan po, bali, oras po ngayon ay ayan po, bali, ay po may nag-umagahan.
Dere.
Ano yun? Siminto rin yan.
Ano yun?
Ano buo?
Kalagay dito po may
Si Bal po'y naglulugaw muna at uh, hindi pa po nag-aalmasal.
Ay, da, ko.
Oh, sabi yan na lang.
Si Bal po ang tagahalo ng semento at graba.
Tingi ako.
Atong tamay.
Madami kamay ko.
<laughs> Madumi nga naman ang kamay mo. Si Bal po ay nagsasako ng mga graba at buhangin. Si Milot po ang tagahawak.
Diyan po yung naghahakot ng mga hollow blocks. At pinapataasan na po ni Tilat dito ng asinta ah. Kala ko ipapasok muna itong ano ah. Tambak na lupa. Ah,
Hindi naman may puwang dito ay may kana, di ba bintana? Hindi na lang.
ah oo. Doon na lang ilulusutan eh. Sa magiging bintana. Ah. Mabilis po ang trabaho. Mataas na po ang asinta. Ito bagang kwarto dito ni Dianne eh, kasing laki rin ng kwarto ninyo, Adyawan eh.
Malaki ito.
Malaki daw ito.
Ah, mas malaki pa ito.
Hmm. Hanggang dito lang ako nila ay.
Ah. Yun po ba yung bintana ay tatakpan na po iyon. Yun po lalagyan na po ng hollow blocks. At yung bintana po ay dito na po ilalagay sa tapat. Yan, hindi po kalakihan tong kwarto ni Dianne pero ang mahalaga po ay meron po siyang sariling privacy. Pag uuwi po siya at bakasyon sa school. O kaya po ay minsan ay umuwi din po siya kapag ka yung walang pasok ng Sabado at Linggo. Ay nang meron na po siyang ano ah, sariling kwarto.
Be.
Bayan po si... Aba, saan ka nakahiram ng ganayan?
Yan, ma'am pa.
Ah, ay mag maigit. Hindi masyadong mabigat. Ah. Pwedeng hila-hila. Yung palang mga hollow blocks ay pwede rin isakay diyan at hila-hila lang nang hindi mabigat pag pagbubuhat.
Ako pala yung mga baka, ano ba ba?
Ah.
Kahit sampu agad na ano.
Ang paglalagay ng bakal ay tuwing ikailang hollow block.
Tatlo.
Ah,
Pero dito sa baba ay una muna yung dal ah, yung kaibabaan, sunod ay dalawa lang muna ang nilagay ko. Tapos sunod ay pangatlo na ang ano, pagitan na.
Oh, dito po ipinalagay yung kwarto ah. Sa bandang dulo po. Nagdidilim na naman po, parang uulan na naman. Pag umulan, ay tigil ulit muna ang trabaho. Hindi rin magpaulan at baka magkasakit. Maganda nga yan, sudlong-sudlong lang. Para hindi mabigat. Yan guys, magluluto po tayo ng ulam. At tinola ang ating pong lulutuin. Hindi po nakakasawa ang tinola. Pagka po ganayong nagtatrabaho sila, ay mas gusto po nilang may sabaw ang ulam. Parang nakakalakas po ng katawan. Saka tamang-tama po at ito'y paborito din ni Teo ang may mga sabaw. At habang ako po ay nagtatalop ng papaya, si Bossing po ay magigisa na.
Magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas.
Bawang at sibuyas. Ano?
Magigisa na po tayo.
Oh. Higit pero ako ng sangkalan na.
Ito pong karneng manok ay ito po madali lang at ito yung forty-five days. Hindi po ito yung...
Dalawang papaya lang po ang aming ilalahok. Malaki naman po itong papaya. Pabango daw po yung niluluto ni Bossing. Amoy sa kapitbahay. Ayan po, bali naghahalo na po ulit si Bal ng semento at buhangin at graba. Habang si Tilat naman po dito ay nagpapala na po ng lupa. Ah. Yung pong nandito sa gilid ay kanya na pong ipinapasok dito sa loob. Tinatambak na po. Malaki pa nga pala adyaw itong iyong lote. Han, hanggang saan ka baga dito? Dito ah.
Yung pala.
Pagka pala halimbawa mga binata na sina Jay at gustong magkaroon ng sarili kwarto, eh, pwede pa rin po ditong mag-add pa ng isa ah. Bakit daw nga pala dito sa harap ng bahay naglagay ng kwarto si Dianne? Pwede daw naman doon sa gilid.
Ano yan? <laughs>
Ba di na yata lutin ninyo na eh.
Hindi na lang luti.
Yung pong bayon ah, ay hindi na po nila lote. Iba na po ang may-ari na yun. Sagad na po yun. Honey.
Oo, meron lang.
Sa kabila po nung hollow block, sa iba na po ang may-ari ng lupa. Ay dito naman ah, sa pagitan ninyo ng ni tatay. Ay,
Papalagyan ko po din ng dirty kitchen pagkakaroon po. Pag natapos na po yung itong ano. Ito may ano pa naman, ah, mayroong yero.
oo. Doon daw po pala sa side na yun ah.
Yung banda
Ay plano po ni Adjaw lagyan ng dirty kitchen.
Ha? Doon nga lang sa kabilang pinto.
banda dito.
At may mga magagamit pa naman po dito ah.
Yeah. <laughs>
May mga kahoy pa at saka ah, yero.
Yero.
Yun naman po ay dirty kitchen. Tsaka matibay pa naman eh yung mga iyan.
Oo, mak- makapal pa nga yung yero.
Oo. Maganda nga po kapag ka may dirty kitchen siya doon para yung loob po ng bahay nila hindi masyadong dumihin.
Para kami makapagsilid na.
Kaya dito po naglagay sila ng kwarto sa harap ng bahay. Gawa po ng wala nang space doon sa kakabila. Doon po ah. Iba na po ang may-ari doon ng lupa. Ah. Saka ito naman po ah, ang magiging kwarto ni Dianne.
Maano? <laughs>
Tapos ay dito po sa harap. Yan po yung pinakang terrace po nila.
Naligaw na.
<laughs>
<laughs> Hindi, bukod ninyo ito matigas.
Matigas na ito.
Hmm.
Ito na. Ito na.
Mm.
Mabilis lang pong tumaas ang asinta. Maginhawa po uli ang pagtatrabaho po nila ngayon. Mahangin po. Uh. Ah!
Ay, nakalambot.
<laughs>
Ano, malapit na. Pasok mo na ang buwan.
Adyaw ah. Baka pagka walang pasok ay laging umuwi si Dianne.
Oo nga po, lagi, lagi po kayo uwi.
<laughs> Na-homesick din siya doon eh. Sa Maynila. Ah.
Iyan ko na yun ah. Yun sa tabi.
Nga pala. Ito muna.
Mahangin eh.
Ayan guys, bali kami po dito ay naghahalo na.
Uh-huh.
Ito magandang pagkilig.
Si Balpoy habang naghahalo ng semento, may pagbablog din.
Malambot.
<laughs> Ikaw, Adyaw, nagbablog din?
Oo, kaya lang mamaya ulit.
Ayan po, bali one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bali, sampu na lang po itong natitirang hollow blocks. At si Bal po ni Tilat ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtatrabaho dito ah. Ay di yun na lang pala inyong tatapusin muna, han eh. At ang pina-deliver lang po namin ay isandaan. Ay ngayon ay kulang pa po pala. Mabibilang naman natin, Tilat, kung ilan pa ang mapapadagdaghan eh.
Kung mamaya pagkatapos.
Oo, pag natapos na. Para makapagpa-deliver na lang ulit tayo. Ay di, ayun po ah. Malaki na naman po ang asinta. Mataas na po. Halos ay kalahati po. Ah. Baka po ganayon uli ang hollow blocks na mapapadagdag.
Dalawa lang dyan, matigas.
Wala na, ito na. Hinalo na ano na. O malambot lang. Hindi kaya pa rin yata ko. Malambot.
Bali, dalawa po ang magiging bintana po dito. Isa po dito sa likod. Saka po isa dito ah. Sa harap pa. Hinahakot na rin po ni Bal yung natitira pang mga hollow blocks. Matibay din naman, Tilat, ang kanilang ano.
Tibay din.
Ayan po, bali luto na itong ating tinolang manok. Wow! Pwede na pong kumain. Sarap. Yan guys, kainan time na po. Adyaw, kuha kang bangko. Mm.
Kain po tayo.
Kain po.
Tawagin mo yung mga bata, adyaw.
Saktong, saktong-sakto pa ay maulan.
Kakain.
Kain na kayo.
Tinola.
Kain na po. Si Tilat po ay siguro nagpapalit ng damit.
Kain po.
Kain po.
Much, much, much later.
Ayan, update po dito sa ginagawang kwarto po ni Dianne. Wala na po nagtatrabaho. At wala na pong ano ah, hollow blocks. Tatatlo na po yung natira. Tayo po ay magpapadeliver na lang po ulit. Wow! Mataas na po ang asinta. Ayan po yung dalawang bintana. Ah. Maluang din po itong kwarto ni Dianne. Ayan po. Ako po'y tumawag na sa kay Laila at ako po'y nakisuyo ulit para magpa-deliver po uli ng hollow blocks. Bali, one hundred hollow blocks po ulit yung ipapadeliver natin para makumpleto na po ito at matapos na. Ayan. Ito na po ang update sa... Bali ngayon po ay kalahating araw. Isa at kalahating araw po nila itong ginawa. Thank you so much po sa lahat po ng mga nanonood. Sana po ay wag po kayong mag-skip ng mga ads para tuloy-tuloy po nating maipagawa ito pong kwarto po ni Dianne. Thank you so much po. God bless po.